Hello mga kailongga, mayong aga sa tuntanan.
So for today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako. Naluluto po tayo ng amin pong uulamin sa ngayon.
Simple
Simple at syempre masustansya po yung uulamin po natin. Gulay-gulay nga lang po ito mga kailongga, pero naman hindi naman po ito nakakasawa. Ito po ay tinatawag po namin ginisang langka na mayroong tinapa.
ito
Ayun, ay sarap naman. Huwag niyo nga pong ismunin itong langka mga kailongga sapagkat malaking tulong po ito sa amin sa ngayon. Hindi nga lang po namin ito inuulam mga kailongga, kundi ibinebenta rin po namin.
hindi eh
Dahil din sa hirap ng buhay mga kailongga ay kailangan din po natin kumayod.
eh kailangan
Kailangan din natin humanap ng pera para meron po tayong makain.
at
Lalo na nga ngayon mga kailongga dahil sobrang napakamahal na rin po ng mga bilihin. Abay, sa isang daan mo nga lang mga kailongga, hindi mo nga makikita yung mga pinambili mo. At pagkatapos ko nga po magtadtad ng langka mga kailongga, ito na naman po isinunod ko itong mga laman.
at sibuyas,
Sibuyas, bawang at saka luya nga lang po yung ginamit ko nga dito.
mas
Sarap sana ito mga kailongga kung meron po itong sinigang o sambag nga lang.
eh
Dahil wala po tayong pambili ng sinigang, eh syempre kung meron po sana tayong sambag, eh pwede din po. Meron din punuan dito sa amin na sambag mga kailongga, pero mataas nga po dahil rin po sa tawag na meron po akong anak, eh hindi ko po yun maakyat. Ginisa-gisa ko nga lang dyan mga kailongga at nilagyan ng pampalasa din po.
ko
Kaunting kulo at saka lambot, syempre madali nga lang itong lutuin mga kailongga.
fifteen
fifteen to twenty minutes ay luto na nga po ito.
to
Naglagay na rin po ako dyan ng tanglad mga kailongga.
ab
Abay, pandagdag panglasa na lang ito mga kailongga para masarap-sarap naman po itong atin pong niluluto.
at
Dahil meron po tayong natirang green chili, syempre nilagyan ko na nga rin lang po ito.
to
Abay, itong manok mga kailongga, inunahan na ako dyan, no?
eh
Ewan ko nga ba dito mga kailongga, hindi ba talaga ito napapaso? Abay, itong manok na ito mga kailongga, eh kaiugangan pa nga ito. Para atang gustong magpasunod sa kalaha mga kailongga. <laughs> Ay naku nay, shout out sa'yo dyan ha. Huwag ka pong mag-alala sa mga manok mo nay, dahil ako po ay iniisa-isa na itong uulamin. <laughs> Charot lang mga kailongga, syempre andito pa din yung mga manok ni nanay. Yun nga po, nagdaan yung mga panahon, syempre nag-atay, aratay talaga mga kailongga, nagkasakit yung manok niya.
yun at
Pati na rin po yung mga manok po namin na alaga, eh dahilan na rin po ito sa klema. Tao nga po nagkakasakit, hayo pa nga ba?
ba.
At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.